Hello mga kumare, ako'y samahan niyong magluto ng vegetarian potato dish. Simple, easy to make at swak na swak sa inyong budget. Kung kayo'y napapagod na kakaisip ko ano ang pwede niyong ipakain sa inyong mga mahal sa buhay, try this at siguradong magugustuhan nila to. At ikaw na rin. Na nga, tayo maglagay na ng mantika at dahil mainit na ang aking kawali, naglagay na rin ako ng mustard seed, Uh, curry leaves, tsaka green chili. Ayan. At ay halu-haluin nang mahilo ang ating mga ingredients at nilagay ko na rin pala ang aking potato. Ayan. Ayan. So, haluin natin hanggang sa magsama-sama ang ating mga ingredients. Ayan. So, antayin lang po natin siyang maluto hanggang lumambot ang ating potato. Huwag na wag po natin siyang lalagyan ng tubig. At kung medyo dry naman po siya, so lagyan na lang natin ng konting mantika. Ayan, haluin lang natin ang haluin para maluto. Medyo matagal lang siya, kaya lang, yun ang, yun talaga eh. Ganun talaga siya lutuin kasi bawal ang tubig. Pag matubig kasi maiba ang ano niya, texture. So, ayan na. Nilagyan ko na siya ng asin, garam masala, coriander powder, garam masala, at turmeric powder. At chili powder, hindi pwedeng wala yan. Alam mo na, Indian. So, haluin ng haluin ng magkanda hilo-hilo na mga linti. Ano yan. So, ayan. Yan na. Oh, ayan na nga guys, naglagay na rin ako ng coriander leaves. So, hindi pwedeng wala yan sa ating mga dish. So, ayan, ready to go na nga siya at ako'y magdi-deliver na ng lunch ng ating butihing uh, bossing. Ayan na, ready to go na siya. So, tikman na rin natin para siguradong malambot. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo. Goodbye!